Saba ng pagpapakulo nito. Ito yung makakain na natin. Ito nga yung sangkap natin sa bulalong kalabaw.
Uh. Gising na si Bobby.
Ito talaga yung magpapalapot dito. Kamuting kahoy. At yung mais, isa rin sa pagpapasarap sa kanya. Tingnan mo naman yung sabaw. Napakalapot niya. Malamang sa malamang, dila na lang yung husga sa lasa nito. Nagkalasa na yung utak niya. Kumibo kita kin masiram na putay, bulalong dabulag.
Unang hakbang ko nga pala nito ay puputol-putulin ko muna siya. Ang kagandahan lang dito sa ating ginagamit, yung blade niya ay napakatalim nga pala. Yung pinakang utak naman niya ay buong buo nating makukuha pala. Pag itong gamit mong makinarya. Pag mga ganito nga yung ating mga gamit, makakabilis nga yung mga trabaho natin nito. Ang pinakamaganda nito ay pantay-pantay siya.
Pero pasil man palan. Amo na. Mamo na ini. Ito na nga yung bulalo. Palalambutin na natin siya. Kailangan malinis na malinis. Maugasan muna.
Isinalang ko na nga siya para pakuluan na siya ng pakuluan na.
Dito nga tayo nagluluto sa isang resort na matatagpuan dito sa Tanay Rizal. Ito na nga yung maaring pulutan. At nandyan na yung tatagayin. Ito nga yung sangkap natin sa bulalong kalabaw.
Uh.
Ito, ganito lang kasimple yung magbalat pala nito. Ayan.
Gising na si Bobby.
Kailangan maugasan muna na maigi. Ito talaga yung magpapalapot dito. Kamuting kahoy. At yung mais, isa rin sa pagpapasarap sa kanya. Sige natin kadal-kadal. Takip natin dito. Para di na sumingaw. At ito naman nga yung niluluto natin. Isang saba ng pagpapakulo nito. Ito yung makakain na natin. Tingnan mo naman yung sabaw. Napakalapot niya. Malamang sa malamang, dila na lang yung husga sa lasa nito. Nagkalasa na yung utak niya. Tuloy na natin ito. May kalas na yung pinang utak niya. Ito meron pang utak. Masarap po kunin natin. Kamuting kahoy, durog na durog na.
Yun.
Wala nang kwanto. Wala na tayong nilagay na artificial. Ay, yung utak. Malas na. Nga lang, kailangan minimal lang yung bawat kain natin ito. Ito'y delikado na sa mga age natin going to fifty o fifty plus. Kailangan minimal lang ang kakainin natin ito.
Ah, burini na niyang siram. Nakalay na pati. Yung sausawan. Siram ko yung mga litid-litid niya. Malutong-lutong pero lanang lumok na talaga. Kamuting kaboy. Diyon ang pusa. Mainit! Kaya ano pa? May na! Magkaon na kita! Salamat muli. Magandang, magandang, magandang umaga sa ating lahat.